Yun, good morning, good morning. This is Daddie Chard. Kasama ko ang aking mga anak, syempre, at ang aking mga pamangkin. Susunod na kanilang mga magulang. Pupunta kami ngayon sa Lea Lands Resort dito sa May Palayan City, sa Miss Barangay Santolan. Syempre, continuation ng kanilang celebration dahil sa kanilang mga natamong karangalan. Yun yun. Tagalog na Tagalog. Karangalan sa kanilang pagtatapos. Itong 2024 bilang with honors, yan, syempre, at ang aking salutatorian nasa likod. <laughs> Niloloko ng teacher, wala daw matatanggap, pero salutatorian siya, yes. Kaya ito, continuation, bago kami lumuwas ng Maynila is ano muna kami, magsiswimming ng sandali, mga 2 hours lang, okay na yan. Tapos then, luwas na kami Maynila. Samahan nyo kami sa aming pagtatampisaw dito sa Leia Lands Resort. See you there! <laughs> Ayan na sila. Ayan na sila.
Ma, magkano daw to? Kaya,
Mura lang yan. Ayan na. No entrance, no entry.
gumagano si Papa.
Dito kami sa Maylea.
Si Papa Chard, gumaganon.
Iya po yung ano niya, price list.
Hindi, Tatay Chard. Keep hawak.
Parehas lang naman yan.
Huwag mo hawakan dito ah. Meow!
Ayan. Ayan. Nantay pa namin yung iba namin kasama. Yung magulang nito. Si magulang mo.
Mama niya.
Si magulang nyo.
Nanay niya.
Magsasaglit lang kami. Hindi mga price list niya ng ano niya ng mga swimming.
Raymond F. Valde. Mali. Kakumpletuhin mo rin yung F. F. Ano yung F?
Dito yan sa Palayan City, Barangay Santolan. Ayan, kompleto na kami. <laughs> Wala, nasa Pampanga. Ayan, nagsiswimming kami kasama yung ano, aking bayaw, yung mga pamangkin.
Sumama dun sa pilgrimage.
Ayan, hindi siya kasama. Kaya babayad na tayo. Yan na, nagsisimula na. Ha? Oh. Ginamit na namin yan eh. Yan yung gamit ko sa pagbablog ko sa ano. Yan yung mag-asawa oh. Sana all. Ayan na siya. Woo, boom. <laughs>
Yung tas ko.
Yung kwintas ko natatanggal.
Doon ka lang sa lili mo. Mainit pa. Leia Lands. Nandito lang yan. Malapit lang yan sa amin. Walking distance lang. Ayan siya. Oh.
Sarap tumalon.
Sarap ba? Talo na anak. Ayan na. Oh, di doon ka na. <laughs>
Daming insekto.
Eh, hindi maiiwasan yan. Talagang ganyan kasi nga nasa open space ka eh. Ayan na si Rap Rap. Dog! <laughs> Saan mo nakatutok ba yung camera mo? <laughs>
Sarili ko ba? Ay, ikaw muna mag-walk.
Sulitin natin. Ito yung guys na sinasabi ko na.
Dadayba ako. Hindi ako bebenta lang.
Sulitin natin yung oras na kasama sila kasi ito yung time na pag nagmakina sila, hindi na natin sila makakasama sa mga ganito kasi may sarili na silang buhay, may sarili sila silang gusto, kaya sulitin ang oras habang bata pa sila, di ba?
Try ko nga muna.
Sige nak, talo nak, tas hug. Woo! Oy, andyan yung camera sa ilalim. <laughs> Uy. <laughs>
Sarap nga.
Bigay mo daw dun. Oy, dito oh. May ano?
Malilem.
Malilim. Ay, oo nga pala. Yan, videoan din natin sila. Doon ka kay Rap Rap. <laughs> Videoan din natin sila. Dito yan sa Leia Land, sobrang ganda. Tapos konti lang yung tao Sabado. June 1. Ugs. Tontuwa. Tontuwa si Taba. <laughs>
Kaya padulas? Galing magpadulas yan.
Yan, dito pala malilim pala sila dito. Oh. Hindi masyado may. Dito ka Taba. Uy. Hello. <laughs> Ay, si Daddy Raymond doon. Oh, naglolo na.
Maligo ka na rin.
<laughs> Ay, maghawak ko cellphone.
Kaya pala malilim.
Maliligo ako. Wait lang. Ayun mga yun, no. <laughs> Okay. Rin ako. Malamig para makapaglublob na. Yan ay gagamitin natin nak na camera. Ay, <laughs> ay ba naman tong dalawang to? Yan na, papadulas. Wait lang, wait! Wait! Slide na! <laughs> Tuntua eh. <laughs> Ayan. <laughs>
Mainit sa taas.
Kaya nga dyan lang kayo sa ano. Doon mo muna sa gilid doon.
Slide nga ako.
Ay, slide ka ba? Ay, akin na dito. Hindi ako pwede dyan. Basaan na. Sa malaki daw. Ayan, magda-dive din. Ay, mag-slide din. Yung aking bunso. Ah, sige na. Ang galing ni ano eh, nung maliit eh. Slide siya dire-diretso eh. Dugs. <laughs> Ay, mag-ano ka sa ilalim kasi, lumangoy ka sa ilalim, hawak mo to. Ah. Hagis ko sa'yo. Ah. Ano ba naman bibig yun? Dapat hindi ganun. <laughs> Ang luwag. Ilan lang kami. Wala pa kaming 20. Okay. Oh, ayun, slide na. Slide na. Oh. Woo! Ay, ikaw na. <laughs> Oh, yung dalawa mong babae doon, no, lumalalim na. Bugs. Woo!
Pinagbanderahan? Yung may, ano, yung may water.
Ito nga nag-swimming to mga to sa may sirena eh.
Ah?
Nag-swimming sila eh. Bumaba kami. Eh di kami nakapag-swimming. Ah, lumublob sila magpinsan.
Buti naka ano kayo doon, bawal doon ah.
May video kami doon. Walang bawal-bawal doon. Umakyat pa, may picture kami sa taas sa sirena.
Hindi, yung ano, yung pinagbanderahan, pwede doon. Pero yung maglangoy ka doon sa may sirena, bawal.
Di ba na ano, may picture kami din doon. Umakyat kami.
Nakati nga sila.
Sa tabi ng sirena mismo. Tapos sila doon sa Ayan, tapos na kami. <laughs> Ahon na, uwi na. Oy, halika na! Talaga naman. Kung kailan naalis, saka pa talaga ay pagpapaawat na ito. Oy, Jade! Halika na! <laughs> Para ka dyan, balyena! <laughs> Bugs! Ba't nang gaganyan ka? Halika na! At aalis pa tayo. Itsura na ito, kawawa naman. Maiwan ka na lang, maglakad ka na lang. Oo. Paano magsilip pag pupunta ka Maynila? August pabalik namin. Pasukan. Bye-bye. Yung damit mo.
Kanina pa po kami umaga.
Kami nakasama nagbukas po nito eh. Uwi, ana. Hindi na masaya. <laughs> Hindi na masaya.
Hindi na masaya.
<laughs> Alungkot to. Okay, bye-bye. God bless you all.